Magandang umaga po sa inyo lahat. You are watching BeupTV. Nandito po tayo ngayon sa... Hindi to sa atin ha. Baka sabihin niyo sa atin to. Napag-utusan lang po tayo. Ito ang ito property na to, yung harapan nito ay uh, dagat. So makikita niyo mamaya eh tra-travel ko kayo doon. Ipapakita ko mamaya doon yung uh, actual na itsura ng uh, baybayin na yan. Nandito ngayon si Rodel. Oh, si Amay yon, si Amay. Hindi pa na umalis si Amay eh. Si Angke, si Angke, andun si Angke. So si Rodel ay naglalagay ngayon ng poste. Ito yung pinabakuran na, pinagpag-utusan na po tayo. Napag-utusan tayo na dapat bakuran para secure yung property. So ito na yung mga poste na inailagay na mula doon sa pinakababa, papunta doon sa kabila. Yung property na to nasa highway. So mapapasok sa ng sasakyan, sementado yung sasakyan, so hindi po mahirap magpunta dito. So si Rodel, mm, ito, magbubuhat na ng poste. Nasa ilang kilo yan, Del? eighty kilos? Oh, eighty kilos daw, kayang-kaya ni Rodel. Oh, ito si Amay. Si Amay yung dating kasama natin. Matagal to sa Area four. Yung nagbakod doon sa Area four, si Amay, kasama doon, saka si Rodel. Ngunit ng time na yon, hindi pa tayo nag-vlog. Uh, So hindi nakita yung mukha ni Amay sa mga previous na videos. Okay lang naman kasi hindi naman sa kagwapuhan eh. <laughs> So ito yung mga poste, malalaki yung poste at saka matataas. Yung poste doon sa lote natin sa Bukirin, hindi ganito kalaki. Ito mataas to at saka malaki. At saka yung plano dito, palalagyan daw ng uh, barbed wire na so kailangan yung space, kailangan nakadikit para hindi madali-dali mapasok ng tao. At saka kailangan mataas para hindi madali-dali mag-over the bakod yung mga taong pumupunta dito na walang pahintulot na pumunta. So ito yung pinaka main highway. Oh, simentado, maganda, maganda yung uh, pesto. Ito dyan, pakita mo dyan, oh. Simentado to. Oh. Di ba maganda? So magmula doon hanggang doon sa kabila, kumpletong semento to lahat. So hindi mahirap yung pagpunta dito. Ito yung pinaka main entrance. So yung uh, lumang bakod ito, kawayan, yung haligi. So para maging matibay, pinalitan ng poste na semento. So ito yung tagagawa natin. Tatlo silang gumagawa sa ngayon. Ako ay tutulong lang ng konti para hindi ko sabihin na tamad ako. <laughs> O ito, meron ng mga butas yung lupa. Binubutasan para mailagay yung poste. Ito si Angke. Si Angke yung kapatid ni Dudu Edber. Ito si Rodel. Hmm. Yun si Amay. Yun.
Gwapo yan si Amay sa personal. Sa video lang yan na akala mo maitim pero maputi yan sa personal. <laughs> Ito yung boundary sa kabila. So ito pa yung lalagyan ng poste. Mahaba-haba pa to, Del, no? May ilang poste lahat, Del? thirty. Ay, yung isang kwan lang, yung isang uh, straight lang na wala wala to, wala to, hindi to included yung yung front. So thirty doon sa kabila, thirty dito sa kabila. So nasa sixty lahat-lahat na poste yung kailangan. Ito yung harapan, wala wala hindi included yun sa sixty na poste. So ilan to? Isa, dalawa, siyam daw. So sixty plus nine, that is sixty-nine. So maganda, maraming may mga puno dito. Ito yung uh, pinupuntahan ng uh, namin pag uh, gusto mo mag-relax, dito kami pupunta. Pero hindi ito sa atin ha, hindi ito sa atin. Napag-utusan lang po tayo kasi ganun tayo eh. Pag tayo inutusan, ginagawa natin yung inuutos sa atin. Malinis dito, but doon sa kabila, hindi pa malinis kasi hindi pa nalinisan. <laughs> Oh, yun, mga lalaking kahoy. So maganda pag may kahoy, hindi mainit. Ito yung mga Gmelina. Iwan ko kung anong klaseng kahoy yon, ang laki. Malaki siya. So punta tayo dito sa sa ilalim. Yung source ng tubig dito, merong uh, meron ditong uh, anong tawag nito? Pump, poso. Ito ay poso. So hindi maalat yung tubig, maganda yung tubig, pwedeng uh, pagkunan ng inumin, pangluto. So walang problema sa tubig dito. O, dito tayo sa ibaba, nakaka-relax yung lugar na to. O, dito tayo sa ibaba, meron ding uh, C R dito, temporaryong C R. May ilang puno ng, uh, ng saging. Yan, namumunga na. Ito masukal pa, pero konti lang naman to eh. Kailangan lang itong linisan. So ito yung C R. So ito yung C R na temporary na C R. C R, o, malinis naman. Uh, simple lang kasi temporary lang naman to eh. Ito yung pinakabahay. <laughs> O, tingnan natin kung ano yung nandito kasi sina Rodel at saka sina Amay dito natutulog. So, ano bang meron dito? Ito, mayroong kunting kwarto, uh, maliit na kwarto. Merong sala, yung kusina, sa labas na sila yata nagluluto eh. So dito kami pupunta pag gusto mo magbakasyon na nasa harapan ka ng, uh, ng baybayin. So walang ingay dito, walang kapitbahay dito eh. Nag-iisa lang yata dito eh. Ito, ito. Eh, meron daw doon, yung sa kabilang lote, merong kubo doon pero wala namang tao. So ito yung lutuan nila, dito sila nagluluto. No, dito tayo sa ibaba. Ito yung pinakababa, pinaka ilalim na ng property. Yun ang yun ang uh, entrance doon sa itaas. So dito tayo meron ng poste. Yung kabila hindi pa nalagyan ng poste, pero itong harapan kailangan pa ito lagyan ng poste para hindi mapagdaanan ng tao. Oh, maganda yung pagkagawa nila eh. Maganda. Straight straight talaga. So tama to, tama tong gawa nila. O paano tayo makalabas dito kasi wala tayong susi? <laughs> O paano tayo makalabas? Kawawa naman tayo. <laughs> O. O, dito tayo, ikot muna. Kaya kasi eh, wala pang uh, bakod eh. Dito tayo para makita yung harapan. Hmm, puntahan natin yung yung baybayin mismo. Dito tayo, mag-over the bakod tayo dito. Meron ditong mga malalaking uh, bato. Dalipi, buhay na bato. O, iwan ko kung anong tawag dito. Sa amin dito, dalipi eh. O, ito na yung pinakaharapan. O, maganda. Walang tao. Maganda yung tubig. Tingnan nyo ang linaw. Malinaw yung tubig. Pwedeng magbakasyon dito. Yung gustong pumunta dito, pwede dito kayo pumunta. O, malinis ang tubig. Maraming mga bangka, nangingisda. Ito pinakamaganda kasi mayroong kahoy dito. Ang laki ng kahoy. So ma may lilim. Ito yung pinaka-boundary ng uh, property. Andito yung uh, muhon. Andito yung muhon. So yung pinabakuran lang yung harapan, pero dapat yung uh, property dito sa pinakalabas. So malaking puno to. Paminsan-minsan dito kami kumakain eh. Naglulo, nag-barbecue, nag-iihaw ng isda at uh, umiinom ng uh, Gold Eagle. Masarap yung Gold Eagle eh. Diba? Oh, ang lamig. Parang nasa baybay ka. <laughs> Tingnan nyo yung uh, hampas ng tubig. Hindi pa to high tide eh. Sabi ni Rodel na nine o'clock pa yung high tide. Hanggang dito yung tubig pag uh, high tide. Umaabot dito. So maganda dito. At saka kung makita nyo, malinaw ang tubig. Maraming nangingisda doon. Yung kasarapan dito, marami daw huli ngayon yung mga nangingisda kasi pinagbabawal dito yung uh, illegal fishing. O, di ba? Relaxing. So, magandang uh, gawing uh, bakasyonan. So dito kami pupunta kapag kailangan nating mag-relax. Ayun ang kubo. Magmula dito, makikita mo yung kubo. Magmula sa kubo, makikita mo yung dagat. Kaya lang hindi masyado makikita magmula sa kubo kasi may mga kahoy. So yung mga kahoy na to kailangan naman talagang nandyan eh. Kasi nagpro-pro, nag, uh, protection yan sa pag-erode ng lupa. So yung plano dito, pati yung harapan na to, palalagyan ng, uh, ng poste para ma- ma-close sa totally. Para hindi dali-dali makapasok yung mga tao doon kasi mahirap yung uh, lugar na walang bakuran eh. O ito, maraming tinik to. Ito yung ginagamit pag uh, kumain ka ng uh, mga shell na kailangan mong uh, kunin sa kanyang shell. Pwede ito pangtusok tulad ng mga kung anong shell na yan. Hindi ko kilala totally yun eh. Huwag yun akong tanungin kung ano yun. O pasok tayo doon. Punta tayo doon sa mga kasama natin sa itaas. Ito yung pinaka-gate sana. Kaya wala tayong susi. Iwan ko kung sino nagdadala ng susi. Baka nandun sa kay Angke o, or kay Rodel. O, dito tayo. Balik tayo doon sa itaas. Yung cameraman natin, si Janjan pa rin. Wala nang iba. Si Janjan lang na si Janjan. O, akyat tayo. Parang nasa bukirin pa rin tayo. Akyat tayo ng uh, bundok. <laughs> Tayo ito yung barbed wire pag nasa dagat. Kasi sa Uh, maalat yung uh, dagat, ang tubig sa dagat maalat. So yung nangyayari, madali, madali siyang kakapitan ng uh, kalawang. Oh, dito na tayo, balik tayo doon sa itaas. Tutulong tayo doon kahit kunti lang. Pag hindi makatulong, sa susunod na ako tutulong. Kasi nung nakaraan, nandito ako pero hindi ko na i-video. Kahit paano tumulong tayo dito sa paggawa nito. Merong mga niyog dito. Ilang niyog? Nagsisiksikan na yung niyog. Na taniman na ng tamang distansya, tinamin, tinaniman pa sa gitna. Iwan ko kung sino tumanim nito, sino nagdagdag. <laughs> Baka si Rodel. <laughs> Kahit na mainit dito, kahit mainit, hindi mainit dito, ang daming kahoy, kahoy eh. Ito yung formas na ginagamit nila pag gumagawa sila ng poste. Hmm. Ito yung ano, sabon. Sabon ni Rodel at saka ni Amay. Yung uh, ginawa nilang dalawa nung nakaraan, naligo daw sila doon sa dagat. Nung mag-shampoo na si Amay, hindi mubula, hindi daw bumula. Singko ganun talaga, basta pike yung sabon. <laughs> Oh, pagtulungan niyo. Oh. Yun. Tagpo forty kilos kayo kasi eighty kilos yan eh. Oh, sama tayo dito. Samahan natin yung mga kasamahan natin. Tingnan mo yung height nila, pare-pareho. <laughs> Nasa four eleven yata eh. <laughs> Kama-kama. <laughs> Yung harapan nito parang uh, bulubundukin. Yung masukal na yan, yung sa harapan na masukal, part pa yan ng, uh, ng property. So hindi pa napalinisan. Wala masyadong dumadaan dito sa daan na to. <laughs> Mga tao dito friendly eh. Hindi mga masasama yung tao dito. Hindi inggitero. Hindi marunong gumawa ng istorya. <laughs> Dito, pag nandito ka sa lugar na to, marirelax ka. Mabuting mga tao dito. So ilan lang del? Isa, dalawa, tatlo. So yung harapan, kailangan pa yung postehan del. Hmm, kailangan ng poste. Ang yabi kay, ay moda, nandito pala yung susi kay Rodel. Eh. Hindi kami nakalabas doon sa gate, doon kami umikot sa kabila. Kalak yung, uh, yung pintuan doon eh. Susuhot kami sana sa barbed wire. Kaya lang mahirap kasi mahigko ang daan. <laughs> Madamo likot ang daan. Kaya mahirap doon na uh, mag, uh, mag-agi. <laughs> Oh. Pang uh, ano, pang uh, para mahigpit yung kapit ng poste, kailangan i-press yung lupa. Oh, ang lalim ng uh, hukay. Nasa ilang uh, feet to? Two feet. Hmm. Ayos na yan, mga kuwan na yan, ma, ma, ano, matibay na yan. O, di ba? Basta ikaw ay nagtatrabaho, kailangan mong mag-relax. So ang gagawin namin mamaya, kasi mag-half day daw sila, bibili ako ng uh, siguro ng anong gusto mo, May, uh, sumsuman? May, anong gusto mong sulupulutan? Kinilaw, mahirap yon. Yung pwede lang uh, itapon sa No, sa apoy. At saka isang uh, kahang beer siguro, okay na yan kami. Kasi mag-half day daw sila eh. So mula dito, pupunta muna ako sa aming bahay para makita ko yung mother at father ko. Konting usapan lang, babalik ako dito. Mag-relax kaming lima, ni na dyan dyan. Uh, after sina, uwi na tayo doon sa malapit sa pinagtatrabuhan natin. So sa sunod na naman, makikita ulit tayo. Diba? Busy ngayon eh kasi mayroon tayong trabaho. Ngunit yung pagpa-farming hindi po natin pinapabayaan. Yung pagtatanim kailangan talaga. So yung pagtatanim, makabubuti sa ekonomiya. So kailangan natin magtanim. So babalik tayo, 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 tayo doon sa bukirin pag maka-time na. Meron pa tayong mga project doon na uh, hindi pa na nakumpleto. Na ilagay na po yung mga poste dito sa harapan. So kanina binutasan ito. Ngayon nandito na yung mga poste. Yung mga kasama natin nandun na sa ibaba. Nagpre-prepare para sa pananghalian kasi eleven thirty na eh. So yung harapan na yan, sa nasabi ko na kanina, part pa ng lote. So yung plano ng kapatid ko, magpatayo daw ng bahay dyan. So overlooking yung, uh, yung dagat. Mula doon, overlooking yung dagat. Ito pa yung lalagyan ng mga poste. Okay na tong harapan at saka yung sa kabilang side, okay na. Ito pa yung dadagdagan. Ito pa yung lalagyan. Kukunin tong mga poste na mga bamboo. Punta tayo dito. Dati natin masukal to eh, sobrang sukal to. Palinisan na natin. So ngayon maganda na. Hindi masyadong mainit kasi maraming kahoy dito eh. Ito yung mga ibang coconut. Maganda yung coconut. Yung uh, niyog, maganda yung pamumunga ng niyog pag malapit sa dagat. Gusto kasi ng niyog, maalat. O, ito yung malaking puno na tinuro ko kanina. Iwan ko kanong puno ito. Pero ang laki. Uh, ganda kasi yung uh, lilim niya malamig. O, ito pa yung mga ibang niyog. So ito na yung papunta sa ating bahay kubo. <laughs> Yung bahay kubo nandun si Rodel. O, si Rodel. Ito yung pinaka-boundary sa kabila. So ito pa yung lalagyan ng poste. Kukunin tong mga poste na bamboo, palitan ng mga posteng gawa sa semento at saka ibabalik yung barbed wire. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung poste natin nakadesign para sa anim na barbed wire. So magdadagdag po ng isa para ma mahirap. Mahirap pasukin. O, ito na yung pinaka-boundary sa, sa kabilang side. Okay, so dito na lang siguro muna tayo. May ibibigay ako na update pag natapos na to. So lahat na update ibibigay ko. Maganda yung site dito. So kung sinong gusto pumunta dito, pwede dito. Magsaya, magpalipas tiyempo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.